Hi! This is your Tita Martha. Welcome to my channel, Maisan ni Insoy at iba pa. Kung nakasubscribe na po kayo, huwag ko po kalimutan mag-like, comment, and share. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please do click the subscribe button and the notification bell para lagi kayong updated kung meron akong bagong video.
Hi there! Today, ang discussion natin ngayon is land preparation 3, which is naglalagay po tayo ng spacing sa ating lupa na tataniman ng ating mais. Pasensya na po, medyo maulan ha. Yan. Yun. Conventional pa rin po kami. We're using Carabao. Yan. Kasi kawawa naman ang mga Carabao kung hindi na natin sila gagamitin, di ba? Yan. Bali, nagtutudling kami. Ang tawag dito sa amin is tudling. Pag sinabing nagtutudling, naglalagay po ng spacing. Ang space po natin dyan, 60 centimeters, no? Yun. 60 centimeters po ang difference nila. Bakit nga po ba tayo? Okay lang, okay lang. Naglalagay ng space. Kailangan malawak ang ating space. Yun po yung recommended na space ng ating maisan. Ang space po ulit is 60 centimeters. Ang difference ng isang row, yan o. Nakikita nyo po ba? Yan. From dito hanggang dito, that is 60 centimeters. Yun po yung spacing niya. Kailangan po natin malaki ang ating spacing kasi po, para po makagalaw ng husto ang mga ugat ng ating mga mais. At makakuha po siya at hindi po nag-aagawan ang ating mga mais sa nutrients ng lupa.
Pati na rin po ng tubig, hindi po sila nag-aagawan. Kaya po tayo nag-spacing. Another is, yung space, yung kasi malalapad po ang dahon ng ating mga mais. Actually, umaabot pa ng usahay kasi umaabot daw siya ng 1 meter ang isang dahon para hindi sila nagsisiksikan. Pag ganun po kasi, nakakagalaw ng husto ang ating mais, mas maraming sunlight ang nakukuha niya. Lahat po sila, since hindi po sila nagsisiksikan, lahat po sila ay nakakukuha ng enough sunlight para mag-grow po sila. Kailangan po kasi nila ng sunlight during the reproductive stage. Yun po kasi ang mga advantage. Ang isa pa rin po, kasi pag tinudlingan natin sila, pag nagbutang tayo ng tudling, yung mga daga po, medyo maano sila, madidistorbo, aalis po sila. Kaya, yun po ang advantage ng pagtutudling. Actually, this is double kasi linalaliman natin kasi dito sa area ito, medyo matubig. Matubig po ang ating area, kaya linalaliman natin ang ating pagdaro, pagtudling. Ayun. Tapos, kailangan po talaga malinis po ang ating maisan ha. Kasi po kung hindi po malinis ang ating maisan, magkakaroon po siya ng maraming daga. Kaya from the beginning pa lang po, sa land preparation pa lang po, dapat malinis na. And during the growth of the corn, dapat po lagi po tayo nag-i-spray para hindi po masyadong dumami ang mga weeds or mga damo. Kasi nakikipag-agawan din po ang damo sa mga nutrients na nasa lupa at sa mga nutrients na ibibigay natin sa ating pag-abono. Ayun po.
Recap po, ang spacing po natin is very important. This is part of the land preparation, which is ang spacing po natin from one row to the other row is 60 cm. Bakit kailangan mag-spacing? Kasi para makagalaw ng husto ang mga ugat ng ating mga mais at makakain po sila ng mga nutrients na nasa ating lupa ng maigi. Pati na rin po tubig, hindi po sila nag-aagawan sa tubig. Kasi po, pag dikit-dikit po ang ating mga mais, hindi po masyado nakakagalaw ang ating mga ugat ng ating mais, ang ugat ng ating mais, kaya medyo mababa, magiging mababa ang ating yield. Yun naman po, di ba, ang ating gusto, mataas ang yield. Kaya mas mabuti na rin po maganda ang spacing ng inyong mga maisan. Another advantage of putting a wide space is yung ang mga dahon ng ating mga mais ay masyadong, ang mga dahon ng ating mais ay makakatanggap ng enough sunlight na kailangan ng ating mais during the reproductive stage. Tapos, another is, pag nagtudling po kayo, makikita nyo po malinis ang inyong maisan at naiistorbo po yung mga nagbahay na daga na sa ilalim ng ating maisan. Ayun po, sana po may natutunan po kayo sa aking munting video. Huwag niyo po kakalimutan mag-like, comment, and share. At kung may mga katanungan po kayo, pwede niyo po ako ma-reach through my Facebook page, Maisan ni Insoy. Pwede po kayong mag-message doon and I will answer back immediately. And kung hindi pa po kayo nakasubscribe at mahilig po kayo sa corn farming, please click the subscribe button and the notification bell so that you will always be notified pag meron akong bagong uploaded video. Again, this is your Tita Martha saying happy Maisan everyone. Love you all. God bless us all. And take care. Have a great day, everyone. Happy Maisan!